Welcome to Melo's Vlog. Mga boss, meron po tayong tanggap. Ayan po mga boss. So bali, titignan po natin kung bakit mahirap paandarin po itong motor ng ating customer. Ayan po mga boss. So bali, papaandarin mo muna natin bago po natin i-check up itong sira ng ating motor. Ayan po mga boss. So ayun po mga boss. So bali, paandarin po natin para sa ganun is malaman po natin kung bakit mahirap paandarin po itong motor ng ating customer. Ayan po mga boss. So paandarin po natin para sa ganun is malaman po natin. Ayan po mga boss. Kasi nga po mga boss, sabi ng may-ari is kapag umaga po is mahirap paandarin, nasa 20 kick o kaya 30 kick bago siya aandar. Ayan po mga boss. So subukan po natin. Ayan po mga boss. Ayan po mga boss. So bali mahirap talaga paandarin itong motor ng ating customer. Kaya gagawan po natin ito ng paraan. Ayan po mga boss. So dalawang cause po kasi kung bakit mahirap paandarin ng ating motor. Una, yung ating stator. Ayan po mga boss. So okay pa naman itong light coil po niya mga boss. So nag-decide po ako na iba-battery operated na lang po natin ito para sa ganun is makatipid po ang ating customer sa kanyang gagastusin. Ayan po mga boss. So bali ang papalitan lang po natin mga boss is itong CDI po niya. Ayan po mga boss. So gagawin po natin itong 4 pin para sa ganun is aandar na po itong motor ng ating customer. Ayan po mga boss. Kaya subaybayan na lang po natin mga boss kung aandar na po itong motor ng ating customer. Ayan po. So ayun po mga boss. So bali tetestingin po muna natin itong light coil po niya para sa ganun is magawan po natin ito ng paraan. Ito mga boss. Sa pag-check po ng ating wirings po mga boss is since full wave po itong ginagawa po natin. Ayan po mga boss. Itong tester po natin, ito po mga boss, yung test light po natin, yung pin ng isang test light po natin mga boss is ilalagay po natin dito sa kulay pink. At saka yung isang terminal ng ating test light is ilalagay po natin dito sa kulay yellow. Ayan po mga boss. Ayan po mga boss, so bali tetesterin po natin. Kapag umilaw po itong test light po natin mga boss, so ibig sabihin is okay pa itong light coil po niya. Ayan po mga boss. Sige, kick mo. Ayan po mga boss. So since umilaw po itong test light po natin, so ang ibig sabihin po ito mga boss is good po itong primary po natin at saka yung light coil po natin. Ayan po mga boss. So iba battery operated na lang po natin para sa ganun is andar na po itong motor po natin. Ayan po mga boss.
So mga boss, paandarin na po natin itong motor para sa ganun is malaman po natin kung aandar na po itong motor natin. Ayan po mga boss. Sige sir, paandarin mo. Ayan po ang may-ari. Ayan po mga boss. Ayan po. Ayan po mga boss, so bali one kick po itong motor po ng ating customer. Ayan po. Kanina po mga boss is yun nga po, sinabi ko kanina na 20 kick hanggang 30 kick po bago siya aandar. Pero ngayon po mga boss is 1 kick na lang po itong motor ng ating customer. Ayan po mga boss. Sige sir, paandarin mo ulit. Ayan po mga boss, so bali 1 kick lang. So bali, binattery operated po natin ito mga boss. Ito po yung nilagay po natin na CDI. Ayan po mga boss. So ang brand po ng ating nilagay na CDI po mga boss is Lulua. Ayan po mga boss. Ayan. So kapag ito po yung nilalagay po natin mga boss, garantisado po ito at de kalidad upang sa ganun is hindi naman po tayo mapapahiya sa ating customer. Ayan po mga boss.
Sir, ano po yan? MVP na Bulldog.
Paandarin mo ulit. Ayan po mga boss. So paandarin natin ulit para sa ganun is good na po itong ginagawa po natin. Ayan po mga boss. So bali, one kick na po itong motor po natin. Ayan po mga boss. Hanggang dito muna itong videos po natin mga boss. Kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel at saka Facebook account po mga boss, huwag kalimutang i-like, i-share, follow and subscribe lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Ayan po mga boss. So, kaya shout out po sa ating kasama. Ayan po mga boss. Ayan po ang may-ari. Ayan po. So hanggang dito muna boss. Salamat and God bless po sa ating lahat.